Hi, mga kamami! Ngayong araw na ito, follow-up check-up ng apo ko. 1 week na siya bukas sa pagkalabas sa ospital. So ngayon, pinababalik siya ng doktor. So gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ang ganap ngayon sa araw na ito, mga kamami. Ayan, papunta na kami sa ospital. Ayan, mga kamami, nandito na kami sa bahay. So kaninang naghihintay kami, hindi na ako nakapag-video kasi bawal. So hindi rin ako nakapag-video nung nasa loob na kami, nung hinihintay na namin kami ang matawag dun sa pinakaloob kasi nga bawal, mga kamami. Pero thank God kasi po okay na yung apo ko, normal na lahat. So dahil sabi ng doktor, yung dengue daw ay kusang gagaling. Kaya nga lamang kailangan kumain siya at saka kailangan lagi siyang uminom ng tubig para hindi siya ma-dehydrate, ganon. Yun ang sabi ng doktor na tumingin sa kanya. So, yun nga, mga kamami, hindi ko na rin nabidyohan yung pauwi na kami kasi para hindi masyadong mahaba. Baka mainip na kayo, mga kamami. So, ngayon, ito, nandito na kami sa kwarto. Nakakain na rin siya, nakainom na rin siya ng gamot kasi binigyan siya ng doktor ng gamot ng ascorbic acid, vitamin C, at saka yung para sa ubo niya, at saka yung isa para sa sipon. So, okay naman siya ngayon. Hindi na siya gaanong inuubo at yung sipon niya talagang nabawasan dahil nahiyang nga siya sa gamot na ibinigay sa kanya. So, mga kamami, maraming maraming salamat sa inyo. God bless us all po. Mag-ingat po tayong lahat. Huwag kakalimutan magdala ng payong at malapit na rin po ang undas. So, mag-ingat po tayo. Magdala po tayo ng payong kasi kahit mainit ang araw sa umaga, sa hapon naman po ay biglang umuulan. Kaya nga, mga kamami, so,